Ayan po guys, ang tortang talong ni Feshilei T V. Halina't kain na po tayo. Yum yum yum. Ito lang po ang ulam ni Feshilei T V ngayon kasi ako lang mag-isa to sa bahay. Ito pa napag-isipan kong ulam ngayon at namiss ko pang tortang talong guys. Yum yum yum. Ayan na po guys ang ating lutong ulam ngayon na tortang talong. Guys, good morning everyone. Uh, at ito ay paano pagbaliktad nito? Nabali, ay na ano ang tangkay niya. Ay! Oh. Look yummy! Crunchy. Ito na guys ang unang batch natin. At ito naman ay pangalawa na yan. Ay, patulo muna, patulo muna natin ang mantika at saka natin lagay sa tamang lagayan. Check po natin. Ayan guys. Oh. Huwag na natin hayaang masunog. Ayan po guys siya. At ngayon ay baliktarin natin. Ayan. Ayan, baliktarin natin itong isa. Ang init. Wow! Ganda. Oh. Ah, tingnan natin itong isa. Kung luto na. Wow! Luto na po guys. Ayan oh. Ganda niya oh. Oh, tulo na siya. Ito lang isa. Antay natin. Ating apoy, luto ng ating torta. Hanguin na po natin. Ayan po. Mm, look yummy. At ngayon, yum yum, look yummy. Sarap. Aray. Mm.
Yan, lagyan natin ng corn. Talaga dahil ma-crunchy siya, malutong. Kasi nilagyan ko po siya ng harina at cornstarch. Bagong style ng tortang talong ni Feshilei T V. Kaya guys, yung mga hindi pa po dyan nakasubs na, ayun, kaya guys, yung mga nanonood kay Feshilei T V dyan na hindi pa nakasubscribe, subscribe na po and click the notification bell button. At nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking, la, sa aking la, lahat ng new video coming up. And thank you for watching guys. And God bless po and bye bye. See you next video. Eh, I see you next video. Mwah! Ayan guys po ang tortang talong ni Feshilei T V. Yum, yum, yum. Kain na po tayo.